Ayan, tuwang-tuwa. Maliligo daw siya sa ulan. Ayan o. Oh. O, di mapakali. Oh, oh. Tara, let's go. Dahil maano, maulan dito ngayon. Paliguan natin tong ano na to. Aso na to, init na init na raw siya. Yan. Pati tayo, sama na rin tayo maligo. Paliguan natin to. Ayan. Medyo maambon-ambon ngayon dito. Okay, kuha muna tayo ng kanyang shampoo.
Ayan. Kung kailan natin na shampooan, medyo humina na yung patak ng ano, ulan. Ayan. Paano muna natin, pa-exercise natin. Patakbo-takbuhin natin sa labas. Ayan. Ayan po. Mamadali na. Patakbuhin muna natin, pa-exercise natin. Ayan. Uh, pag tinawag natin, uwi din yan. Hayaan muna natin magala-gala. Binabad muna natin yung ano, yung shampoo. Maya-maya na natin sa balnawan. Hmm. Takbo-takbo. Mamaya, uwi din yan pag tinawag natin. Hmm. Ayan, tawagin na natin. Papapasukin na natin. Andun, tatatak sa labas. Ayan na. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Pasok. Doon, doon, doon. Pasok, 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 pasok. Habang nagwawalis tayo. Ayan, yung ating laruan. Pinapaayos natin. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Dito. Pasok, pasok. Doon, doon, doon. Pasok, pasok. Hmm. Pumasok na.